Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang iyong kapalaran, energy, vibration, gabay para sa darating na April twenty-eight to April thirty, twenty twenty-four for Aries, Leo, and Sagittarius. Okay. Aries, Leo, and Sagittarius, Spirit Guide. Oops. Okay. So, ang dami niyong mababalitaan ngayong mga darating na araw na to. Ab-, bad news about your investment. So, marami ditong nag-invest sa maling ano, no? Sa mga na-scam ngayong sa, sa Aries, Leo, and Sagittarius, guys. So, maging wise kayo, guys, no? So, kasi yung mga in-invest nyo dito is panay, ano eh, panay scam. Parang naloko kayo, no? And malalaman nyo yan ngayong mag-, mga darating na araw na to. So, minsan common sense na, no? Hindi lahat ng mga, hindi porket sinabing, um, nag-i-invest ka, malaki na agad yung ka, ano, cashback sa'yo nun. Kasi most na ganyan, yung malaki yung cashback na sinasabi or ine-explain sa'yo, no? Mostly yan scam, no? So, ayan. So, kulang ka sa common sense dito, Aries, Leo, and Sagittarius, no? Maging responsable ka yan sa paggastos mo ng pera, sa pag-invest mo. Maging responsable ka and gamitin mo yung ano mo, yung intuition mo, no? Kasi malakas naman ang intuition mo, pero bakit ka ba nagpaloko sa, um, sa ibang tao, no? So, ayan, madidiscover at madidiscover mo yan ngayong mga darating na araw na to. Hindi lang to sa about sa, um, financial matter, ano, about your money, pati sa uh, iyong karelasyon, no? Marami kang malalaman dito sa iyong karelasyon, which is bad news. Siguro may ito, may nagawang mali, um, hindi lang sa about third party, siguro itong karelasyon mo to, nag-, nagkautang sa iba, or may hindi siya, pa siya nababayaran, or may taong nakaaway. Ayan, malalaman at malalaman mo yan ngayong mga araw na to, um, Aries, Leo, and Sagittarius. So, may mga un-, unexpected na mga pagbabago dito about your financial disaster, no? So, ayan, no, may bankruptcy dito. Alam mo, magka-related siya, oh. So, investment dito. Ayan, tignan nyo naman. Then, pagdating dito, ayan, oh, may bankruptcy. So, ang laki ng pagbabago regarding to your financial dahil naloko ka nga. So, baka ito na yung last na big amount of money mo or talagang sinave mo, no, for your future or ano, Na ibang paggagamitan mo, magpapagawa ng bahay, pa, investment, um, savings for your, um, anak, ano, or ibibigay mo sana to pang start ng negosyo, pero ininvest mo. So, ayan, naloko ka, no? So, bankruptcy ang mangyayari dito sa'yo. Financial disaster. Talagang malaki yung mawawala sa'yo dito. Um, Aries, Leo, and Sagittarius. So, ayan, no. So, kung may mga, kung ikaw man to na may nag, um, nag-i-start pa lang sa'yong mag-alok ng mga, ayan, malaking pagkakakita, pagkakakitaan daw po, no? Ayan, try to refuse, no? Try to refuse. Huwag kang matigas ang ulo at makinig ka sa mga taong nakapaligid sa'yo, lalong-lalo na sa magulang mo or nakakatanda sa'yo. No, huwag matigas ang iyong ulo. Hindi lahat ng, alam mo yun, ng cashback yung income mo, yung makukuha mo dito is totoo. Minsan nga ang mas totoo pa yung maliit lang yung ano eh, yung talagang kikitain. Yun pa talaga minsan yung talagang, um, hindi scam, ano. So, last one is standing na lang yan. So, pahalagahan mo yung perang iniingatan mo ha, yung sinisave mo. Mas maganda nga minsan mag-risk ka na lang, mag-business ka na lang kaysa yung mag-invest ka sa mga application, um, sa mga kunyaring kikita ng ganito-ganito daw, kapalit ang products, ano. So, hindi ko naman sinasabing lahat, pero mostly talaga, yan, yung magre-recruit ka ng tao, yan ang mga ingatan mo, Aries, Leo, and Sagittarius, okay? So, regarding naman yan sa iyong partner, kung ano man yung madediscover mong negative about sa kanya, ayan, baka magkaroon kayo ng conflict at pag-aawayan nyo talaga to ng malala. Maybe siya yung nag-invest, ginastos yung pera nyo na yun na lang yung natitira, no? Baka pinangsugal pa. Ayan, talagang magkakaroon kayo ng conflict dito. So, ayan, no? Pag-uusapan kayo ng mga taong nasa paligid nyo, ng sarili nyong pamilya, relatives, ayan, pati sa social media, ayan, may mga iringan dito na mangyayari, ano? May mga pag talagang pagchichismisan kayo ng madla. Or maybe ikaw to na ipopost mo to through social media. Okay, meron tayo ditong Queen of Wands. So, tibayan mo yung loob mo kung anong mang nangy-, mangyayari ngayong mga darating na araw na to, no? Huwag mong gawing katatawanan o biro to kasi it's your loss, no? Um, Aries, Leo, and Sagittarius. So, maging ano ka, Courageous ka and independent and yung passionate mo, mas magandang doon mo na lang, yung, yung passion mo, I mean, not passionate, ano, yung passion mo. So, mas magandang doon mo na lang ibuhos lahat kaysa mag-invest ka sa mga maling tao or maling mga kung ano-anong sinasalihan mo, no? I-invest your time sa pamilya, hindi lang rin sa ano, no, quality time din. Baka dito, no, kailangan na ng mga pami-, ng pamilya mo na yung quality, quality time naman, no, baka pag rest day mo is ano na lang, panay ka na lang laro or what, inuubos mo yung time mo sa ibang bagay, no, nawawalan ka na ng oras sa pamilya mo. Okay, meron tayo ditong Knight of Pentacles, no, maging patient ka lang kasi hindi kasi lahat ng bagay is nakukuha sa madalian, ano. So, maging loyal ka rin and responsible. And matuto kang protektahan yung mga bagay na mahalaga sa'yo, mga tao na mahalaga sa'yo, no? Huwag kang makuha sa mga panandalian lang, oh. Baka kasi mawala ka ng sa landas, ano? I mean, maligaw ka ng sa, maligaw ka ng landas kasi sa mga mangyayari sa'yo. So, ganyan na yung mangyari sa'yo kung gagawan mo pa ulit ng negative. Ayan, walang mangyayari sa buhay mo, Aries, Leo, and Sagittarius. So, ayan, napaka-hardworking mo rin kasi dito, ano. Baka yung sinasabi kong quality, quality time about your family, uh, because nauubos mo rin yung oras mo sa katatrabaho. Nawawalan ka na ng oras sa mga mahal mo sa buhay. Okay, thank you for watching. Aries, Leo, and Sagittarius. See you in my next video. Bye-bye.